Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Ito na yung Red Balete na minarkot natin at nilipat dyan sa basyo, nilipat dyan. After 2 years, ayan na siya. Ito yung ginamit natin na training pot niya. Basyo ng Coke at may mga batong nag-absorb sa loob nilagay natin. Nasa YouTube channel ko na yan mga kabonsai. Ang pamagat ay Marketing My Red Balete using coconut fiber. Nung nagkaroon siya ng ugat, diyan natin inilipat, itinanim. Panoorin nyo yun, nandun yun. Ginamitan natin ng coconut fiber. Tulad nito, mga kabugi kabonsai. Ayan. Bunot ng niyog yan, coconut fiber. Ayan. Di pa natin nailipat. Ayan. Di pa natin naputol. Pwede nang putol ng atang haba na niya. Oh. Bunot ng niyog yan. Ganito ang gagawin natin dito sa mga sanga niya, mga kabugi kabonsai. Bago natin puputulin, imamarkot muna natin yan. Sayang. Kung puputulin agad natin, baka hindi mabuhay. 2 weeks lang, magkakaroon na siya ng ugat. Pwede na siyang putulin pag may ugat na. At pwede na rin natin i-expose ito. Lumabas na mga maraming ugat niya. Oh, hindi niya kinaya. Kaya lumabas na.
Meron pang isang galon sa loob nito na inilagay natin. Bago natin nilagay ito, may galon pa doon. Ayan. Ayan siya mga kabugi kabonsai. Galon ng pintura to. 2 years, laki na ng puno niya. Kaya sa ganyan lumaki agad, mabilis lumaki. Dahil may inilagay tayong isang balde pa dito. Kaalis lang natin. Balde na walang butas. Kaya ito pala yung nalis natin mga ugat niya, oh, sa ilalim. Ayan. Pinutol natin. Ayan. Mabaho siya dahil walang butas ito. Ayan, putik na siya. Kaya siya lumaki agad dahil may nakapundong tubig dito. Kaya mabilis siyang lumaki agad at tumaba yung puno niya. Ayan mga kabugi kabonsai. I-update ko na lang kayo pag ililipat natin yan at namarkot na natin yon. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. At maraming salamat pala sa mga subscriber ko na laging sumusuporta sa akin at sa mga silent viewer natin dyan na walang sawang nanonood sa aking mga video. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. At kung bago ka naman sa aking channel mga kabugi kabonsai, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe, mag-support sa akin, at paki-pindot na rin yung notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Bye bye. Ingat po kayo palagi. God bless you all. Hanggang dito na lang.